Good morning, guys. Nandito tayo ngayon sa Palanca Street sa Maynila. So ito, this is for demolition, this area. Kasi guys, kalsada to. So makikita nyo, merong structure doon, no? Ayan. So hindi talaga dapat yan tinatayuan ng kahit ano. But then they are protesting na hindi daw pwede demolish. Pero obviously hindi tama kasi yung right of way, ito, ito ay isang public space, public area, di ba? So nandyan sila ngayon, nakaharang. Feeling nila or inisip siguro nila is ginagambala ang lugar nila, which is hindi naman. We are only enforcing law. Ang tamang kailangang masunod na batas, di ba? Ayan, nakikita nyo, mga palaban din yung mga nandito. Oh, talagang kontrang-kontra sila. Ayan. May nagbablog pa nga sa amin dyan kanina eh. So, ayan. May nagtanong pa sa akin kanina. Lumapit, tinanong kami. Who gave you the right to vlog this area? Sabi ba naman ganun? Tagalog ah. So parang sinabi, may consent ba kayo na mag-vlog dito? Gusto ko siya tanungin. May consent ba kayo na manirahan dito? Nasa tamang lugar ba kayo? Meron ba kayong permit? Meron ba kayong mga titulo? 'Di ba? Kasi sumusunod lamang tayo sa batas. Oo. Ayan, doon lang tayo sa tama, guys, ha? Huwag tayong pasaway. Thank you.